May mga taong may kasama pero nag-iisa. May kasama dahil may mga kaibigan naman sila at pamilya, pero nag-iisa kasi may lihim na struggle. Siguro isa na yan sa mga malungkot na pwedeng danasin ng tao. Yun bang feeling mo eh alone ka sa struggle mo? Dahil hindi mo maamin dahil marahil nahihiya ka o natatakot. Bihirang-bihira na ang taong walang koneksyon ngayon, lalo na sa Pilipinas. Sa dami ng tao sa paligid, parang ang hirap isipin na wala ka man lang makausap, di ba? Minsan nga nasasabi ko na, bakit kaya dito sa Pilipinas? Eh kahit anong oras may mga tambay sa labas, di ba? Minsan napapaisip ka na lang na baka nagsishifting yung mga tao sa pagtulog. Kaya habang nasa loob ng bahay yung iba at natutulog, nasa labas yung iba. Tapos maya-maya magpapalit. <laughs> Bagamat biro lang yan, pero totoo, di ba? Laging merong makakausap sa tabi-tabi lang dito. Nasa sayo na lang kung makikipag-usap ka o hindi. Nandyan din ang social media. Kahit malayo, parang malapit lang din. Pero yun nga, minsan kapag may inililihim ka, eh magiging mag-isa ka sa struggle mo. Ang malungkot, yun bang bumubuluso ka na pababa at walang kamalay-malay ang mga nasa paligid mo. Lugmok ka na pero ang nakikita nila yung mga ngiti mo at hindi yung tunay na saloobin mo. Ganyan ang mundo ngayon. Maraming paraan para mag-connect, pero pwedeng mag-isa ka pa din sa mga struggles mo. May mga struggle sa bisyo, struggle sa sugal, sa hindi tamang relasyon at kung ano-ano pa. Nararanasan mo ba yan? Nais kong malaman mo na maaari kang lumaya dyan at hindi ka dapat mag-isa sa sitwasyon mo. Ang sabi ng Bible, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Hindi mo kailangang malampasan ang struggles mo bago ka lumapit sa Diyos. Ngayon pa lang, sa gitna ng iyong mga pinagdadaanan ay laan ng Diyos sa iyo. Handa siyang tumulong dahil mahal ka niya at ang kaayusan ng kalagayan mo ay hangad niya. Kung ganyan ang kalagayan mo, nais kitang ipanalangin. Tayo ay pumikit at manalangin. Panginoon, dinadalangin ko po ang aming tagapakinig sa pagkakataong ito. Marahil po meron siyang pinagdadaan ng kabigatan na siya lang o marahil iilan ang nakakaalam. Malungkot po ang meron kang problemang pinagdadaanan at nag-iisa. At ang aking dalangin, Panginoon, sa gitna ng kanyang kabigatan, ay maranasan niya ang iyong presensya, pagtugon at pag-agapay. Kayo po ang kumilos sa kanyang buhay upang makita niya na hindi niya kailangang mag-isa. Nariyan ang iyong presensya. Hindi niya kailangang pasanin ang kanyang problema ng siya lang sapagkat nariyan ang iyong tulong. Hindi siya tinatalikuran sapagkat minamahal niyo siya, Panginoon. At dalangin ko po na ang panahon ng kabigatang ito ay panahon din ng pagsuko sa inyo at panahon na makilala ka sa kanyang buhay. Ipakita niyo po sa kanya na ang bawat panahon ng problema ay pagkakataon naman upang maranasan ka. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Walang bagay na lingid sa kaalaman ng Diyos. Hindi lang niya alam ang pinagdadaanan mo, handa din siyang maging bahagi ng buhay mo at ng paglalakbay mo tungo sa ikakaayos ng buhay mo. Magtiwala ka sa Diyos at hayaan mong ang panahon ng pagkakalugmok mo ay maging panahon ng lubos na pagkakilala mo sa Diyos. Hindi pa huli ang lahat. Asa ka pa?